Te Vigos Cosilim.
Tanggal na! Tanggal na lahat!
Ah, bakit ka nagagalit? Salum, kurum, salurum, manginginig ka. Po!
Ah! Ah!
Oh. Amen, amen, amen. Sumasampalataya ako sa Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang may likha ng langit at lupa, ng impyerno, ng lahat ng bagay nakikita at hindi nakikita. Walang iba kundi ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos ng Israel. Ayin, ayin, sop, ayin, sop, awur. Ay Elohim, Yod, Hey, Vav, Hey, Tetragrammaton, Iyao Pater. Sa pangalan ng Diyos, tinatawag kong sino man nagpapasakit, gumagambala sa pasyente kong ito, tao man o espiritu, buhay man o patay, kahit saan pa kayo naroroon, pumarito kayo ngayon din sa inyo sa gusto. Al, Adoy, Sadas, Amara o Biseraye, Adjo Beremie, ayudad me. Te Vigos Cosilim, Te Vigos Cosilim, Te Vigos Cosilim. Pasok. Tao, espiritu. Tao, espiritu. Tao, espiritu.
Di ko alam.
Hindi mo alam. Bakit ka galit? Bakit ka galit?
Gaga yan si Gloria.
Ha?
Gaga.
Bakit gaga? Anong kasalanan niya?
Swapang. Ano na swapang?
Swapang.
Masuko siya. Dili ko mudro.
Oh.
Naglagot lang ko niya. Wala siya sala pero naglagot ko niya.
Oh. Nagalit ka?
Nagalit talaga. Galit mo, galit.
Bakit ka galit? Anong ginagawa mo? Kinukulam mo ito?
Para makabalos ko niya.
Kaya kinukulam mo ito?
Yeah.
Ha?
Mm, lagi.
Kailan pa? Kailan pa?
Saturday. Painom na ko siyang coke.
Oh. Oh. Papatayin mo ito?
Oh, kung pwede patayin ko siya, patayin ko talaga siya. Galit na galit ako.
Ikaw ang gumawa, nagpagawa ka lang.
Ay.
Sagot. Ikaw gumawa, nagpagawa ka lang.
Pagawa.
Magkano bayad mo?
Hmm.
Magkano bayad mo?
Wag na.
Ha?
Wag na.
Anong wag na?
Aray, aray. Ah, sige na, sige na. three thousand.
three thousand.
three thousand.
Saan ka nagpagawa?
Diyan lang sa San Roque.
Sa San Roque. Babae, lalaki ang gumawa?
Ay, babae.
Babae. Ay, langya ka. Anong ginawa mo? Anong ginamit mo? Picture niya? Ha?
Ay, personal.
Personal.
Oo, kay nagpersonal mi nagkita. Ipainom na ko siya ko.
Ah, personal.
Mm.
Oy. Kaya pala.
Mm.
Oh.
Ay.
Anong pipiliin mo? Ikaw uunahin ko o hayaan mo na itong si Gloria?
Agay.
Ha?
Ah.
Pumili ka. Papatayin kita o pag, ipagpatuloy mo pa rin yung pagkulam mo dito?
Dili na kay kabalo na siya. Lintik yan, Gloria na yan, Gloria na yan.
Dili na.
Lintik ka talaga, Gloria.
Puh!
Aray!
Ah. Tatawagin ko yung mangkukulam mo. Tinatawag ko kung totoo na mayroong siyang pinagawang ibang mangkukulam. Kung hindi talaga siya mismo ang gumawa, kung mayroon pang iba, tinatawag kita kahit saan, saan ka pa naroon.
Aray!
Kapag, kapag ikaw ay nagkasala, hindi ka makakatanggi, hindi ka makakatakas sa kabanal-banalang tetragrammaton, iya o pater tevicos, kosilum tevicos, kosilum tevicos, kosilum, pasok sa katawan nito. Puh!
Aray! Aray, aray, aray! Grabe! Aray!
Ah, aray talaga. Ikaw, sino ka? Ikaw na yung mangkukulam o ikaw pa rin yan? Ikaw pa rin?
Ako na lang, ako na, ako na, ako na.
Sino nga ako na? Yung mangkukulam o ikaw pa rin?
Ako pa lagi, ako.
Ah, ikaw lang mag-isa.
Ako lang mag-isa.
Ay, akala ko nagpagawa ka, sinungaling ka pa, ha? May mga pa, San Roque, San Roque kapag nalalaman na, bayad-bayad tres mil, ha? Ikaw lang pala mismong gumawa, ha?
Ako lang. Ay, kay kabalo ko.
Ah. Oh, tanggalin mo na yan, baklasin mo. Baklasin mo. Dalawang kamay, bilisan mo. Tanggalin mo lahat.
Punyeta ka, Gloria, punyeta ka, punyeta ka. Kabalo jud ka, punyeta ka.
Nagkapit-bahay lang kayo?
Ay, dili.
Hindi.
Ay, kilala lang, bisit ka talaga, Gloria.
Kilala lang.
Bisit ka.
O, tanggalin mo na yan lahat. Sa ulo.
Tanggal na! Tanggal na lahat.
O, bakit ka nagagalit? Nakleam.
Kuwan ka na siya, kanang, usa pa na, gusto din niya nga.
Taksum. Posolosum. Latigo ng kidlat. Puh!
Aray! Aray, wala na siya sala. Lagi ako lang.
O, tanggalin.
Aray!
Tanggalin mo na. Buong katawan.
Tanggalin ko na.
Tanggalin mo.
Oo, wala na.
Anong wala na? Meron pa?
Wala na, Jud.
Gusto kong gumaling na ito, ha? Ha?
Sige na, sige na.
O, ibabalik ko sa iyo yung ginawa mo, ha?
Ayaw.
Awe, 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 awe.
Ayaw.
Tutubo sa iyo. Kung saang bahagi yan tumubo dito kay Gloria, ganun din sa iyo. Ngunit, isang daang beses ang sakit. Po!
Ay! Sige na.
Ah.
Wala na.
Binabaklas ko lahat ng kapangyarihan mong taglay mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto.
Uh.
Po! Ah.
Wala na.
O, titigil ka na ha.
Oh, dili na.
O, humingi ka ng kapatawaran sa kanya.
Sorry, Gloria. Sorry, sorry, sorry. Sorry. Di na jud maulit.
Abay, nag, humingi ka ng sorry, matapang ka pa.
Di na.
Yung sincere na paghingi ng sorry, yung totoo.
Sige naglo. Sorry naglo.
Ay, hindi ganyan.
Lata na. Suko lang man ko. Ni ubos ko nimo pero ay.
Hindi ganyan ang paghingi ng sorry. Nagagalit ka pa, puno ka ng galit, yung puso mo puno ng galit.
Sorry, Glo. Sorry jud, Glo.
Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos.
Sorry, amahan.
Oh.
Ah, okay na. Dili na, wala na. Ay.
O, ulitin mo pa, hindi na.
Hindi na jud.
Sabihin mo sa Panginoong Diyos, hindi ko na ulitin.
Hindi ko na ulitin.
Magpakailanman.
Kahit kailan, hindi na. Ah,
Kasi pag ulitin ko pa, sabihin mo.
di na, di na, hindi na jud.
Sabihin mo nga, pag ulit pa ako, mamamatay ako.
Pag uulit pa ako, mamamatay ako.
O, sumumpa ka sa Diyos, ha?
Ah, sumpa na.
Nangako ka sa Diyos.
Ah, nangako ako, hindi na.
Ha? O, hindi na. Sigurado yan, ha?
Hindi na. Opo, opo.
Sigurado yan, ha?
Opo, hindi na.
O, bigyan muna kita ng remembrance.
Hmm.
Cruz, salum, korum, salurum, manginginig ka. Po!
Ah! Ah!
Oh.
Magkay!
Oh, uulit ka pa, hindi na?
Dili na, jud.
Dili na.
Dili na.
Oh, Diyos na bahala sa iyo, ha?
Ah, ah, jud, dili na, jud.
Diyos na bahala. Panginoong Diyos, ikaw na po ang bahala sa mangkukulam na ito.
Di na, jud.
Kung ano man ang karapat-dapat na kaparusahan sa kanya.
Ah, dili na. Ah, dili na.
Aking gagamitin ang tabak na magkabilang talim, pupugutan ko ang kanyang leeg. At kung, ma- kung siya man ay nararapat na mamatay, kayo po ang nakakaalam.
Dili.
Sa inyo ko po idinudulog ang lahat ng ito, Panginoong Diyos, sapagkat kayo ang may hawak ng hustisya. Ipataw, ipataw sa kanya ang kaukulang kaparusahan na kanyang, um, sa kanyang mga kasalanan.
Dili na, jud, Glo. Dili na, jud ko mousab.
Tinatanggalan ko lahat ng bisa at kapangyarihan ng masamang epekto ng kulam sa katawan ni Gloria mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto sa katawan, espiritu at kaluluwa.
Ah!
Wasak ang lahat ng punsal ng kapangyarihan mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto. Sige. Upo ng mabuti. Espiritu Santo.
Come on. Tubig niya, tubig.
Di, le, le.
Sa pamamagitan ng tubig na ito, gagaling itong si Ma'am Gloria mo sa kanyang mga karamdaman mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto. Lahat ng tirada ng kulam barang tigalto, masasamang espiritu ay magsipagsabog, magsipagsira lahat. Berna Kamber na Balbar Panter Angelo Ramsin Kiara Nasal Kobsal Trentix Trixigrit Ositusut Uzit Trinit Ema. Inom. Ano man nangyari? Alam mo yung pinagsasabi mo? Ha? Wala? Wala kang naalala? Natulog ka lang?
Pikit lang.
Nagpikit ka lang?
Hindi naman siya masyado.
Oh, hindi mo alam ano nangyari. Wala kang alam sa mga sinasabi mo.